Maraming lugar ang nakaranas ng pagbaha sa Eastern Visayas dahil sa tuloy-tuloy na malalakas na pag-ulan. Maraming sasakyan ang nahirapang makatawid sa bahaging ito ng Barangay Sabang sa munisipalidad ng Naval dahil sa mataas na baha. Ito ay dahil sa walang humpay na ulan dahil sa dulot ng Low Pressure Area o LPA na nasa loob ng ating Philippine Area Responsibility. Agad namang tumulong ang PDRRMO ng Biliran at ilang residente upang tulungan ang mga na-stranded na sasakyan para makatawid. Sa bahagi namang ito, nagmistulang ilog ang kalsada dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Makikita naman na ginigiba na lang ng lalaki ang isang bahagi ng kalsada upang hindi na bumaha sa ibang bahagi ng barangay. Samantala, kuhang-kuha naman sa video ang pagkasira sa ilalim ng Mother Mary na tulay sa may Barangay Larrazabal, Naval, Biliran dahil sa ragasa ng tubig. Itinayo ang nasabing tulay noong 2019. Agad namang nagpalabas ang DPWH Region 8 ng traffic advisory kung saan isa-isa lamang ang maaaring tumawid upang matiyak ang kaligtasan ng mga tao. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Tacloban kay Congressman Gerardo "Gerryboy" Espina Jr. ng Biliran, hindi daw inasahan ng mga tao na tuloy-tuloy ang pag-ulan. Dagdag pa niya, dahil din umano sa tubig bundok kaya naging malawakan ang pagbaha. Suspendido na ba ng klase ngayong araw sa Mondragon, Northern Samar, Naval, Biliran, Catbalogan City, Motiong, Samar? Patuloy naman ang rescue operation ng mga munisipalidad sa mga residente at inilikas na rin ang mga pamilyang naapektuhan ng baha.
Totoo kahapon dahil hindi inaasahan na bumuhos ng malakas ang ulan at walang tigil. So alam mo naman ang not only Naval kundi ang buong probinsya ng Biliran, eh talagang maraming tubig sa mga bundok, no? Kaya nga marami kaming waterfalls. So meaning to say na talagang may mga tubig na nanggagaling sa bukid. Eh may mga pagbahang nangyayari kahit ano pang gawin natin na proyekto o ano man, eh talagang hindi natin maiiwasan na talagang naghahanap ang tubig ng dadaanan. Meron, umaksyon naman si Mayor Gretchen ng Naval at yung mga ibang munisipyo at umiikot na ngayon ang DPWH sa ating probinsya para makita kung meron pang mga na-damage. Naniniwala ako na yung mga mayor natin eh they're on top of the situation at gumagalaw din ang province.
At mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!